Ano yan? Ibra pa na magkatito. No, no. This? Straight to. Yan. Okay. Tapos, yan, ganun, ganun. Yan. Oh. Uh. Yan. Ah. Oh. Patit din. Ihati mo muna ito dito. Malaki. Um, Yan. Yeah. Try um, it. Mama um, um, yung um, mga malaki lang. Um, Yummy? Inap mm. na. Kain ka na.